Sarap ng luto ko, oh. Sarap ng luto ko ng laing, oh. Galing Marinduque. Shout out sa iyo, Atong. Niluto ko na yung galing sa inyo. Sarap. Dami sili, oh. Laing. Ayos. Sarap. Luluto lang. Salamat ng dala mong laing. Luto ko na, oh. Sariwa sariwa. Niluto ko ng sariwa. Ayaw ko nang patuyuin. Yan, oh. Mm-hmm. At walang lahok. Mm. Maligat yung ano, oh. Yung laman, oh. Napakaligat ng laman, oh. Dikit eh, oh. Mm. Ang ligat, oh. Ang ligat ng laman. Tapos may sili pa, oh. Yun lang, lumabas ang buto. Pasensya na, hindi ako nakain ng buto ng sili, eh. Yan, oh. Tinatabi ko yan. Hindi kasi ako sanay kumain ng ano, buto ng sili. Um, mm. Ayaw kong kumain yan. Ito lang akin. Yan, oh. Wow. Sarap, oh. Hmm? Yan pa, oh. Hmm. Mm-hmm. Tapos yung suka, lasang sulo, sukang tuba. Sarap. Suka ng niyog. Tuba. Sarap. Ano? Hmm. Mm. Mm-mm. Para ko uminom pa ng tuba eh. Sarap ng pagkakasuka. Hmm. Ano yung mga dalaw, gayong Marinduque, oh. Yan, oh. Shout out sa iyo, Atong, yan, oh. May lukbang pa. Ngayon, sukang tuba, oh. Hmm. Well, wala nang ano. Bayaw, wala nang bagoong. Hmm. Nang saging. Ayan. Oh. Ay pong salamat sa inyong lahat. Sa mga nanonood ng aking reels. Ano, may luya yan, siyempre. Hmm. Hmm. Ang sarap. Mm. Sarap talaga pag ano. Mas masarap ito doon sa binibili dyan sa palengke. Taas. Mahal pa. Isang order, forty.
Ito, lulutuin mo lang. Oh. Sawa ka na. Sa forty mong ano, binili. Kulang pa. Kulang sa akin eh. Pag yung gulay forty. Hmm. Po, maraming pong salamat sa inyong lahat. Shout out po. Mag-iwan lang kayo ng bakas dyan. At babalikan ko lang kayo. Sige po, maraming salamat.